Good morning.
Good morning po mga kasari. So ito na nga, magbubukas na tayo ng ating tindahan at yung mga nakasabit ayusin na natin.
Tsaka yung mga
Kasi pag tuwing gabi nililigpit ko yung mga paninda natin na nakasabit dito guys. Kaya ibabalik naman natin pagka umaga. Kaya pagka umaga talaga marami tayong aayusin. So time check muna tayo ngayon guys. Ang oras ngayon ay mag-aalas sais na ng umaga. Kaya umpisa na natin ang ating umagang kay ganda. Good morning mga paninda ko. Good morning, good morning. Pagpagpagpag na tayo. Gising-gising na. <laughs> Umpisahan na natin ang ating umagang kay ganda. Ang ating mga gagawin para pasok blessing. Kailangan maaga gumising. So ito nga guys, yung aking morning routine. Gusto ko lang ibahagi ang aking mga ginagawa dito upang sa ganon lumakas ang ating binta. Kaya ipapakita ko sa inyo guys mamaya, kaya panoorin nyo lang to hanggang dulo. Kaya naman kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe, keep on watching. So ito nga guys yung aking ginagawa tuwing umaga. Kaya naman inagahan natin ang gising upang sa ganon matapos kaagad tayo mag-ayos dito sa ating tindahan para hindi tayo maabutan ng ating mga customer. Maganda kasi tingnan na pagdating ng ating mga customer, maayos tingnan na, na yung ating tindahan, yung maaliwalas, para gaganahan din yung mga mamimili. Pag may dadaan sa atin, talagang mapapalingon, no? Diba guys, pag maayos tingnan yung ating tindahan, kasi ito kalat-kalat pa, <laughs> kasi nga magulo pa. Pag may tindahan talaga tayo, kailangan talaga agahan natin ang gising. Kaya kung ikaw naman ay may kapalitan, mas okay kasi makakatulog ka at may mag-ayos na sa tindahan mo. Pero tulad ko nga, mag-isa lang, wala tayong kapalitan. So ako ang nag-ayos dito sa aking tindahan kasi nga maaga din ang pasok ni partner at ako na lang din ang nag-aayos kasi minsan pag mag-ayos siya, inuulit ko pa, parang hindi ako komportable. Kaya pag si partner mag-open, so binubuksan lang niya ang tindahan niya guys. Ako na ang nag-ayos. Umalis si partner na malengke, kaya ayan, ako dito ang nagbubukas ng tindahan guys. Kasi minsan si partner, kasi nga naliligo pa ako at yan nga, nakaligo na tayo kasi maaga din kasi ang pasok na isa kong anak, kaya maaga din tayo gumising kahit naman walang pasok ang mga bata, pero <laughs> maaga pa rin tayo gigising kasi nga ayan, tendera tayo. So ayan, tiis-tiis lang talaga para sa ating hanap buhay, o diba guys? Kasi nga nasa atin din kasi yan, kung tatamad-tamad tayo, paano natin agad mapalago yung maliit nating puhunan. Kaya kailangan magsipag sa araw-araw upang sa ganon mabilis natin mapalago ang ating munting puhunan at para Dadami ang ating mga suki pag laging bukas ang ating tindahan. Kaya ito, pag may tindahan ka talaga, ayan, wala ka nang di off di off, di ka na makahila-hilata kasi nga may gagawin ka dito sa inyong tindahan. So, paano mo yan maparami ang mga paninda mo kung ikaw mismo na may-ari ay hindi mo ginagampanan ang mga tungkulin mo? So, kung gusto mo na dadami kaagad ang mga paninda mo, dadami ang mga suki mo, lalago ang iyong maliit na puhunan, so kailangan mong magsipag at kailangan din maging masinop, may disiplina sa sarili at huwag gastusin yung benta ng tindahan. Ipaikot mo lang ng ipaikot yan hanggang sa dadami ang inyong mga paninda. Kaya ganun ang ginagawa ko guys. Gusto ko lang din ibahagi, no? Kasi nga may nagsabi dito na customer na dumadami daw yung aking mga paninda. So ang ginagawa ko nga, hindi ko ginastos yung benta ng tindahan. So ito na nga guys, dumating na si partner. At bumili din siya ng styro kasi nga, ang alam mo naman, ang mga <laughs> Pinoy ay mahilig magkape para hindi tayo maubusan. At tayo din <laughs> mahilig magkape, no? Yun ang ating panangga sa antok kasi alam naman natin kung ilang oras lang yung tinulog natin kasi nga mayroon tayong binabantayan. Ganun talaga pag mayroon tayong tindahan. So ito nga guys, ang binili ni partner, styro cup at saka namalingki na rin siya para mayroon tayong may ulam. So tapusin na natin yung ating i-display dito. Pero masaya din naman guys, kahit sabihin natin na kulang lagi tayo sa tulog, kulang sa pahinga, pero nag-enjoy naman tayo sa ating ginagawa kasi nga gusto natin itong ginagawa natin at hilig natin ito. So ito nga guys, yung iba pang mga inumin dahil puno pa doon sa ating refrigerator. So ito yung iba ay tatanggalin ko na pagkatapos natin mag-ayos sa ating mga paninda. Kasi nga may bago na tayong white refrigerator. Katas ng pagsusumikap sa pag-vlog guys, no? Kaya ayan, masaya tayo pag mayroon tayong naipundar at hindi na tayo mag-alala dahil malamig na yung ating mga inumin. Kasi alam naman natin yung ating mga customer gusto nila malamig na malamig. Kaya ito guys, nag-yellow-yellow, ang sarap na inumin. Kaya magkakape muna ako guys bago ko tanggalin itong mga nag-yellow para hindi tayo sikmurain. Ilalagay ko dito sa babang baba. Ayan. Ayan, sobrang lamig na yung ating mga inumin. Kaya thank you Lord, hindi na ako mag-alala. Masaya na ang inyong tendera. Kaya naman hinaan ko lang guys kasi sobrang lamig na, no. Kaya yan, hinaan lang natin. Kaya ayan guys, magkakape muna tayo bago ko ayusin ito.
Magkakape lang tayo guys. At ito nga yung aking tinitimpla, San Mig Coffee. Masarap kasi ang lasa niya kaya nagustuhan ko. So ito na yung aming tinitimpla at ito nga ipagtimpla ko din si partner. Kasi nga maaga din ang pasok niya para bago siya maligo ay makapagkape at makakain tayo ng pandesal. Kasi nga maaga ang kanyang pasok, alas siyete ng umaga. So yung isang anak ko, panganay, ay ang pasok din niya guys ay alas sais ng umaga. Kaya ang gising natin ay alas singko naman ng umaga. So ito guys, para hindi tayo antokin, kailangan lang natin magkape at kumain tayo ng pandesal para lumakas naman tayo kasi marami rin pa tayong gagawin. So ito na nga lang ang natira ng styro cup guys, kaya naman nagpabili tayo kanina kay partner at namalingki na rin siya. So ito guys, magkape muna tayo saglit habang walang mga customer pa, wala pang nagsilapitan kasi pag mayroong customer talagang hindi ka na makakain, tuloy-tuloy na. Kaya pag ganito, pag wala pang mga customer, so samantalahin na natin, magkape na tayo at kumain na tayo. So ito nga, papasok na yung aking anak guys na panganay kasi alas sais ang kanyang pasok. Kaya ayan, papasok na siya, pang umaga kasi siya. So hindi pa tayo natapos magkape guys, ay may bumili na sa atin. Thank you Lord, may buhay naman na tayo kaya masaya. So nguya na lang tayo ng nguya dito habang nag-a-assist sa ating customer. Kasi siyempre, unahin natin yung customer pag may lumapit sa ating tindahan. Kailangan tayo ka agad at lapitan mo kaagad si customer. Huwag mong pag-aantayin, lalo na itong mga customer ko guys, nagmamadali sila. Kasi nga, papasok yung iba sa trabaho, kaya kailangan ang tindera mabilis kumilos, huwag pabagal-bagal. Kaya ito guys, ipagpag muna natin dito yung ating bintana, boy na manok, para swertihin tayo at mabinta lahat ng ating mga paninda. Kaya ayan guys, ang saya-saya lang pag ganito para tuloy-tuloy yung ating pasok na swerte. Kaya ito guys, habang walang customer, kaya ipagpatuloy ko yung aking pagkakape. Kasi ganun lang, pag walang customer, so dyan tayo makakain, dyan tayo makakilos, no? Kasi pag halimbawa guys, pag may ginagawa din ako sa loob, tinatiming ko na lang kung anong oras na walang masyadong customer. Kasi alam naman natin yung oras magsidatingan yung ating mga customer, yung mga break time nila, talagang madaling-madali sila. Yung mga papasok sa trabaho, talagang nagmamadali. Kaya kailangan talaga may bantay na dito sa ating tindahan, may tatao na upang sa ganon, maasikaso mo kaagad sila. Kasi yung iba nating mga customer, nagmamadali, naghahabol ng oras. Kaya pag alam natin na matao ang ganitong oras, talagang kailangan may tatao na sa ating tindahan.
Yun guys, kasi sayang din guys ang binta kung bigla na lang sila aalis kasi nga walang bantay, no? Kaya ang ginagawa ko <laughs> guys, na pag alam natin na walang masyadong tao, doon ako kikilos na iba pang mga gawain natin. Kasi sayang din guys yung mga binta mo na sana, so may ginagawa ka, sin-, pinagsabay mo yung gawain sa pagtitinda, so sayang talagang ma-, mawawalan ka ng mga customer. Kaya kung gusto natin na dadami ang ating mga customer, pag alam natin na nandyan na sila o anong oras yung daan nila, so kailangan ready na din tayo dito sa harap ng ating tindahan para maasikaso kaagad natin sila kasi madaling-madali kasi yung iba nating mga customer. Grabe, sobrang naghabol talaga sila ng oras. So ito nga yung ating status ng ating tindahan guys. Kahapon nag-inventory na tayo at naisulat na natin yung ating mga konti na lang dito sa ating mga paninda upang sa ganon na alam natin kung ano yung i-order natin. Kasi nga ngayon guys, darating yung ating ahente, no? Mamaya darating yung ating mga ahente sa G T I and then sa Puregold. Kaya naman nakapag-inventory na tayo kasi nga may mga kalbo-kalbo na dyan sa ating tindahan, may mga konti na lang. Kaya ayan, na, naisulat ko na kaagad guys. Kaya ang ginawa ko kahapon, nagsulat na ako para pag mayroon tayong maalala na pwedeng idagdag, so maisulat pa natin habang wala pa yung ating ahente. So ganun ang ginagawa ko guys, upang sa ganun na ma-, makasigurado lang tayo na wala tayong makakalimutan. Kasi kung ngayon tayo magsusulat na ngayon darating yung ating ahente, talagang aligaga na. Kaya yun ang ginagawa ko guys. So ito nga guys yung ating mga naisulat, no? Sulat doktor, mamadalian lang kasi to kasi binabanggit ko lang naman sa aking ahente yung orderin natin. Kaya ayan, para hindi lang natin makalimutan, kaya sinulat ko na para tuloy-tuloy. So ito guys, natanggal ko na nga pala yung mga soft drinks dito at hindi ko na nga nabidyohan kasi nalubat kanina yung ating cellphone. Kaya patutuyuin ko pa to, lalagyan ko na lang to ng bigas na per kilo. So ayan guys, pansamantala lang naman yun habang wala pa akong mailagay sa kanya. So yan, at ito nga guys, dahil wala pang masyadong customer pag ganitong oras, kaya ang gagawin natin ay magluto muna saglit. At nakapagsaing na rin naman ako, kaya ang lulutuin ko na lang ay ulam namin. Ito, naghimay-himay tayo ng gulay. Ihalo ko kasi sa isda. At tulog pa kasi yung isa kong anak guys, si Bunso. So, tanghali pa kasi ang kanyang pasok. Kaya ayan, nagmamadali tayo dito kasi ayan, asikasuhin ko pa siya. At nahimay ko na nga yung talbos na kamote, kaya itong malunggay na lang. Kaya ito, tuloy-tuloy yung ating paghihimay habang wala pang nagsibilihan. At yan na nga, <laughs> may bumili na. Kaya siyempre, ihinto natin yung ating ginagawa. Kas-, kasi Siyempre guys, <laughs> mas mahalaga yung ating customer. Kaya dito na tayo naghimay-himay para makita natin kung may bibili agad at malapitan natin agad. Kasi pag nasa loob tayo, talagang tatakbo-takbo. <laughs> Tatakbo-takbo tayo kasi ayan, tayo lang ang mag-isa. Kayang-kaya naman guys, no? Kasi nasanay na rin naman kasi tayo, no? Pag hindi ka talaga sanay, talagang mairita ka kasi nadidisturbo ka. <laughs> So tayo, sanay na, kaya ayan. So ito nga si Kuya guys, magpa-cash out. At ito nga, sabi niya, ako na lang daw magpindot kasi baka daw siya magkamali at hindi nga niya daw masyado makita. Kaya ayan, pinapakita ko na lang sa kanya. So, ang charge ko naman guys sa one thousand ay twenty. Kaya may kikitain tayo na twenty pag may one thousand magpa-cash out sa atin. O diba? Malaking tulong na rin yun at dagdag kita sa ating tindahan kasi yung benta ng GCash guys ay hiniwalay ko at ang tubo. Kaya ayan. At dumaan nga dito yung ating in-orderan ng gin bilog. So ayan, mag-order lang tayo ng isang box kasi di ko kasi alam na dadaan sila. Kahapon kasi nakapag-order na ako dun sa isa kong in-orderan. Inaantay ko kasi sila, ang, ang tagal nila bago bumalik kaya nakapag-order na tayo. Pero kukuha pa rin tayo kahit isang box para hindi masayang yung punta nila dito sa ating tindahan. Kasi mas mura din naman kasi sila guys ng twenty plus. O diba, sayang din yun. Malaking dagdag na rin yun sa ating tindahan, no, na tubo na twenty plus. So ayan, kaya isang box lang muna ang ating kinuha kasi kaka-order ko lang kahapon dun sa isa kong ino-orderan. So ayan guys. Kaya ganun lang, pag dumaan lang sila, kukuha pa rin tayo kasi para lagi pa rin tayo nila dadaanan, o diba. So ito guys, tapusin ko lang tong ginagawa ko dito, no, dahil hindi nga matapos-tapos kasi nga siyempre mas unahin natin yung customer. Kaya minsan hindi na ako na lang nagluluto, minsan bumibili na lang ako sa kantin dito sa kabilang tindahan. At ngayon nga ay gusto ko ng gulay guys, kaya ito nagsabaw tayo ng isda. Kaya ito habang walang customer, sige magluto tayo saglit para makakain na tayo. At ito nga guys, dumating na yung ating G T I cigarettes. Kaya ayan, siya ang nauna. <laughs> Kasi may isa pa akong inaantay, si Puregold, no? Kaya masaya tayo pag magsidatingan na kasi nga may asikasuhin pa ako, asikasuhin ko pa yung bunso ko guys. Kaya inaantay ko muna magsidatingan sila kasi nga isasara ko saglit yung tindahan natin kasi ayan, may Hindi lang naman kasi tayo tindera, ay nanay pa tayo at wala kasing bantay, kaya no choice tayo. <laughs> Kasi nga asikasuhin ko si Bunso, kaya ayan, buti lang talaga. At dumating na tong isa at ilang rim lang din naman yung in-order natin kasi nga hindi naman sila nagpapa-credit at ito lang naman ang kaya ng budget natin kasi nga ang mahal ng puhunan ng sigarilyo. Grabe, kahit mahal yung mga cigarettes guys, talagang may naghahanap pa rin naman sa atin pa isa-isa, yung iba inuutang pa. Kaya pili na lang talaga ang pinapautang ko kasi nga ang mahal ng puhunan, hindi naman natin inuutang. Binabayaran natin ito ng cash. Kaya naman <laughs> ingat na ingat tayo. At ito nga yung ating kinuha sa kanila guys, tatlong rim na Camel, and then dalawang Winston, at saka dalawang Mighty. So itong Mighty nga guys, bagong lagayan, no? <laughs> Nakakatuwa kasi sabi nung ahente dahil daw magde-December na, kaya ang inimpa nila yung lagayan, no, parol. So ayan, ito yung bagong Mighty na bagong kaha guys, no. So ang ganda, parol. <laughs> So ito lang yung kinuha natin kasi every Thursday naman sila pupunta dito sa atin. Nataon lang nung nakaraan na hindi sila nakadaan dahil daw may pinuntahan sila. At next naman guys, buti na lang talaga dumating kaagad si ahente natin sa Puregold kasi nga may gagawin na ako, asikasuhin ko pa kasi yung anak ko guys na isa kasi papasok sa school. Kaya naman ito mabilis lang, binabanggit ko lang sa kanya yung orderin natin. Kaya ito ang ginagawa ko, sinusulat ko na lang para mabilis lang, para alam natin kung ano yung mga dinagdagan natin, kaya nakasulat na. Kasi kung ano yung mabenta sa ating tindahan guys, nagdagdag ako upang sa ganun hindi tayo maubusan para lumakas yung ating benta, no? Kaya gusto ko lang ibahagi, ganito ang diskarte ko guys, habang wala pa yung mga ahente, nire-ready ko na yung ating mga in-order para hindi madoble yung ating o-orderin. Kasi nga, ayan, saktuhan lang din naman kasi ako mag-order sa kanila. Depende na lang doon sa mga mabintang items na dinagdagan ko. Kasi pag ganun guys, pag mabinta pa ang items na in-order natin, talagang mabilis kasi natin mapaikot ang puhunan kasi yan ay binalik-balikan sa atin ng ating mga customer. Kaya pag ganon, pag mabinta itong items na to, kung ano yung mabinta sa atin, so dagdagan natin, no? Kasi ayan, para balik-balikan tayo ng ating mga customer at hindi tayo maubusan kung ano yung mga hinahanap nila. So magdagdag tayo, no? Depende naman yun sa atin kasi ako, ganun ang ginagawa ko para Di lang tayo maubusan kahit paano ay meron tayong maibigay sa ating mga customer. Kaya ayan, bilisan ko na lang to guys kasi sabi ko inaantay ko talaga siya kasi kung isara ko saglit mamaya aalis na siya, so di tayo makapag-order. Inasahan ko pa naman ang kanyang pagdating kasi nga para hindi na tayo pupunta sa grocery dahil pag tayo pa ang pupunta, mamamasahe pa tayo, so pagod pa, talagang mahirap din pag ganun guys. Kaya ito nga, inaantay ko yung ahente talaga at hindi ko pa nasikaso si Bunso kasi nga inaantay si ahente. Alas dose pa naman ang pasok ni Bunso, kaya ito maaga-aga pa naman, kaya ang oras ngayon ay alas onse pa <laughs> naman, kaya mabilis ang kilos na lang talaga, no? At malapit lang naman school ni Bunso guys, at sakto ang out ni Mister ay alas dose, kaya si Mister na maghatid kay Bunso. So ayan guys, para hindi na natin maisara yung ating tindahan, kaya tulungan kami. Kaya ito, mamadali ang order lang to. At tuloy-tuloy guys, kasi nga na-ready na natin yung ating mga o-orderin. Kaya ayan guys, hanggang dito na lang ang video ko. Maraming salamat sa mga nanonood at nandito na si Bunso, inaantay na ako. At siya naman ang next kong asikasuhin. Kaya maraming salamat po. God bless us all.